Ano?
Sa bida.
Anong sabida?
Madaming sabida. Yung ano baga, yung pagbata, madaming din sa bida.
Ano, salbabida?
Oo.
Yung parang, yung anuhan ng ano?
Yung maliit baga, ganito kaliit to.
Oo. Gano'ng kaliit? Ah, para pag lumangoy, hindi ka malunod.
May sabida na bayak ko.
May?
Kaso, makupos na siya lagi.
Ano no?
Makupos na siya lagi.
Makupos?
Yung sabida ko.
Gakipis na? May butas na yon.
Oo. Eh, lukbo ko na daw ay ng kaibigan ko doon na ano.
Na?
Pag may nagpunta doon ng aswang, di, kuhain niya ang sabida ko tapos ikupos.
Ah, kukunin ng aswang yung salbabida mo para at kikipis.
Kaya mapabal.
Butasan niya yun.
Ano ba yung nagawa?
Dapat bantayan mo yun.
Malunod ako, makain din ako nun.
Ha?
Makain ako nun.
Eh, makain ka ng aswang? Di magkainan kayo ng aswang eh.
Oo. Kaya kailangan ko mag-espada na gold.
Ng?
Na gold.
Gold.
Espada.
Bala na gold?
Espada!
Ah, espada na gold.
Uy, uy, sana all.
Tapos, madaming espada. Gold ng ano,
Ng
ano din, ng gold.
gold. Tapos, ah, gold din.
Gold din. Gold. Lahat na gold.
Ah.
Sana all.
Ay, kung marami ka ng espada na gold, sino bibigyan mo?
Adi yung si Janice, si Janila, si Umak, si Ule, si Ate Carlet, si Aiko.
Sino pa? Sino pa?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ah, yun lang, bigyan mo. Ay, si Kuya Monyok.
Adi, bigyan ko din madaming lalo, madaming ano bagay, gold na espada.
Ah, bigyan mo rin.
Pangbigay ko din. Akin is isa.
Isa rin sa'yo.
Tapos kay Kuya ay gold din. Kay Aiko ay gold din.
Ay, oo, ano yun.
Kay di ano ko kasali sa Aiko dito? Si Aiko. Tapos si Michelle.
Ah, hindi, bigyan mo lahat sila.
Oo. Ade yung mama ko, bigyan din ng gold.
Oo.
Mahaba na gold. Mahaba na gold. Hanggang dito, oh, hanggang dito. Hanggang dito bagaw.
Ah, mataas. Oo.
Oo, kay Papa din mataas. Tapos kay Kuya mataas.
Ay. Ah.
Sa kay Uli mataas.
Ah.
Sa'yo mataas din.
Ah, bigyan mo rin pala ako.
Oo.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Tapos si Mama ni Uli, malaki din ang kanyang espada gold.
Ah.
Hanggang dito sa bubong. Si Ate Lisa, bigyan ko din. Ganto kalaki ako. Ganto kalaki.
Paano?
Ganto kalaki.
Ah. Matangkad na yun.
Oo, tapos ganto kalaki yung kay ano. Iliit-liit.
Ah, liit. Ah, upo ka lang. Ah.
Tapos yung kay Yana, di malaki din.
Ah.
Yung kay sa kapatid ko, adi maliit din.
Mm.